Noong taong 1921, ika-12 ng Abril, ipinanganak si Tomas Mendoza sa Diliman 1, San Rafael, Bulacan. Siya ay lumaki sa sakahang pagmamayari ng kanyang mga magulang na sina Roman Mendoza at Visitacion Bautista. Sa murang edad na 21 ay nakasapi siya sa samahan ng gerilya at taas noong ipinaglaban ang ating bayan laban sa mga Hapon. Sa kasalukuyan, si Tomas Mendoza ay naninirahan sa Barangay San Roque, San Rafael, Bulacan. Sa kabila man ng kanyang katandaan ay mayroon pa rin siyang kinahihiligang gawin.
Kukuha ko sa kubeta ng tubig.
Sa kanyang edad na 102, siya ay nananatiling matatag. Ang pag-aalaga ng halaman ang kanyang pinagkakaabalahan na buhat sa maagang pagkamulat sa pagtatanim. Ngunit hindi pa rin maiwasan ang pagbalik ng alaala tungkol sa kanyang mga karanasan noong ikalawang digmaang pandaigdig. Sa pagtungtong ng edad na 21, dumating ang simula ng kanyang pakikibaka para sa bayan.
Mga kasama, parating na sila!
Si Tomas ay naging kasapi ng isang samahan ng mga gerilya.
Pinagtatag. Bawat baryo pinagtatag. Tama sa isang nayon. Nagsasama-sama ang mga lalaki, may namumuno. Pinag-uusapan, magsasama-sama. Lahat na may gusto.
Sa pagdating ng mga Amerikano sa bansa, nakabilang siya sa samahang Anderson's Guerrillas, Bulacan Military Area, Ball Division bilang si Private Tomas Mendoza. Ang kanilang grupo ay nagkakampo sa ilan sa mga bulubundukin sa Bulacan.
Best camp, yung Susundalaga. Yung Susundalaga, pangkat British yun.
Kaya
Sa San Ildefonso. Yung Susundalaga, kampo yun.
Silva Campo yun eh. Camp
Iba po na yung kampo, yung Susundalaga na yun. Kaya karsada riyan.
sa Maasim.
Ilan sa kanyang mga kalapit at nakasama ay ang komander at kaibigang si Apolonio de la Cruz alias Ultra at kanyang kababatang si Celestino Carpio o Celeste.
Si Apolonio de la Cruz.
Si Apolonio.
Este Carpio, si Apolonio de la Cruz, siya yung nasa gitna. Talagang barkada sila niyan eh.
Ang pagiging gerilya ay hindi isang biro. Pagod at pawis ang kanilang nararanasan sa bawat araw.
Sa kagustuhang mahasa ng husto ang kanilang sarili sa labang buhay at kalayaan ng bansa ang nakasalalay, araw-araw nilang inilalaan ang kanilang lakas sa pag-iensayo at paghubog sa kanya-kanyang kasanayan. Ilan sa mga ito ay sa larangan ng paghawak ng baril, itak at pagpapatag ng kanilang pisikal na lakas sa pamamagitan ng milya-milyang pagtakbo. Ang layunin nila ay maging mahusay sa labang naglalayong makamit ang kalayaan ng bansa. Pagtitiyaga at matinding pagtitiis ang buod ng kanyang kwento. Matapos ng matinding pagkapagal mula sa pag-iensayo ay ginagawa niya ang kanyang nakasanayang pagpapakulo ng tubig na may asin. Nangalap siya ng mga bunga ng ipil upang pamarikit at magsilbing pundasyon ng kanyang lilikhaing apoy. Maski sa pagpapaliyab ng mga tuyong dahon ay hindi naging madali. Nangangailangan ito ng tiyaga at pasensya. Tuloy-tuloy ang bawat pagbuga at pag-ihip ng kanyang sariling hininga. Tikib man ng luha at pawis ang kanyang mga mata ay hindi niya ito alintana. Alang-alang na siya ay makabalik ng buhay sa kanyang pamilya.
Kinukwento mo. Wala kayong makain, minamalarya na kasamahan mo, gutom ka. Kumuha ka ng isang lata, nilagyan mo ng tubig at asin, pinakulo mo, yun ang pinakapagkain mo.
Pagka yung galing kami sa training, sa institusyon, oh, eh, takbo na, inuman na, inuman sa malamig, ako hindi. May lata ako kete, may mga magluluto eh. Ilalagay ko muna sa lata ng kete, iinit ko. Kaya para ako nanganak eh. Kaya hindi na malalim sa bundok. Pagod ka, init ko ng malamig. Eh, kaya hindi. Init sa kalan muna, saka inom. Pag naalala ko eh, buhay namin, ay nalulungkot ako.
Oo.
Ang pagsisikap na maging malakas lamang ay hindi sapat. Kinakailangan nilang magpatuloy sa paglilipat-lipat ng mga kampo upang mapanatiling ligtas ang kanilang mga sarili mula sa mga Hapones. Sa pagsapit ng takip silim ay nagpapatuloy na ang paglalakbay ng mga gerilya.
Ay, siyempre, sa pag-iingat mo, nagtatago ko. Tatago ko, natikman ko matutulog sa itaas ng santol, nakatali katawan ko.
Tanging ang puno lamang ng santol ang kanilang pinagkukublihan sa gitna ng kagubatan.
Nakasabak, may tali. Sa diliman yun, sa pagka umuwi kami sa bahay namin. Eh, pamilya namin, siyempre nasa bahay. Eh, kung meron din ako din, nagtatakbo ng tao. Kaya kung gabi, sa itaas ng santol, malaking puno yung aming santol na yun. Katali ako ron.
Gutom at pagod ay hindi kailanman naging hadlang sa pagtahak sa kagubatan. Nanalanging walang Hapon na daraan, ang kanilang mga paanan ay may hukay at sa kabila ay madugong labanan. Hinabay ng mga gerilya ang kahabaan ng mga bundok, alintana ang masukal at magubat na daan. Ang ilan sa mga naging kampo habang sila ay naglalakbay ay ang bundok ng Susong Dalaga sa hangganan ng Doña Remedios Trinidad at San Miguel at iba't ibang lugar sa bayan ng Bulacan, gaya ng Talaksan sa San Rafael, Norzagaray, Angat at Kural na Bato.
Ay, di sa libis sa bundok, may kapatagan parang doon. Ayun eh, best kami, susundalaga.
Beskam, Beskam.
Yung mga tanay yung bundok yung parang susong gano'n, yun ang best camp. Yan ang San Ildefonso, Pakatibide. Sa itaas na yun. Kami nasa likod nun.
Yudes, pangkat na
Ayun, lahaba na lalakaran yun. Ay mabigat ang daan. O, pag dilim, matutulog kayo sa gubat. O, napakahirap ang buhay na panahon yun.
Minsan sa kanilang paglalakbay ay napadaan sila sa parokya ng San Juan de Dios sa poblasyon San Rafael, Bulacan, kung saan nasaksihan ni Tomas gamit ang kanyang hubad na mga mata kung paano nagpakahirap ang kanyang mga kapwa Pilipino mula sa kamay ng mga sundalong Hapon. Lalo na ang mga kababaihang biktima ng pang-aabuso, karahasan at kahalayan.
mga na anuhan doon na ginagahasa ng mga Hapon.
O, baba, ginagasa, pinapatay rin.
Doon sa mga, oh, pagkagasa.
Sa kalagitnaan ng isang pagpupulong sa Talaksan, San Rafael, Bulacan, ay hindi inaasahang nilusob sila ng mga Hapon.
Pinapatay. Ah, dito sa Talaksan yun, sa Talaksan na sa Rafael.
Saan yun? Sa Talaksan daw, sa Talaksan yun.
Diyan. Diyan kami na nagkatabi sa dyan.
Yung hindi doon, doon.
Binabaril ako na.
Talaksan dito sa ba, ano ng ano.
Matuloy ito, takbo mo, mauubos na lakas mo. <laughs> Pag nahuli ka, papatay ka.
Alam nilang hindi nila kayang tumbasan ang mga Hapon sa bilang pa lamang ng mga gerilya sa kanilang samahan. Napuno ng dugo ang buong paligid ng kampo ng mga gerilya, bunga ng walang humpay na pagpapaulan ng mga bala mula sa mga sundalong Hapon. Hinggil man sa kanilang kagustuhang makapagluksa para sa mga nasawing kasama at kaibigan ay kinakailangan nilang manatiling matatag para sa ating bayan.
Patay kung patay.
Pinagtibay nina Tomas at Apolonio ang loob ng isa't isa at nanumpang sila ay lalaban hanggang dulo.
Hindi ako nanakit na kapwa ko kahit minsan hindi. Hindi.
Sa kabila ng mga masasalimuot na karanasan, si Tomas Mendoza na isang veteranong gerilya ay kabilang sa mga taong dahilan ng ating tinatamasang kalayaan. At kung tatanungin si Tatay Tomas,
Kung lalaban ulit, eh, lalaban ako.
Oo.
siya ay handang muling ipagtanggol at lumaban sa kahit na sino man, alang-alang sa kanyang bayang sinilangan.
Kakagera na.
Sa mga kabataan, kinakailangan magkaisa kayo na maganda magisamahan.
Maganda ang samahan ng veterano, talagang dugong Pilipino na naig. Maganda ang samahan. Talaga kahit paano, nagtutulungan, buhay ang pagka-Pilipino natin. May nangailangan na byuda ng veteranong ganon. Wala pa ang pondo ng mga veterano. Gagawa ako ng paraan para maisalba buhay ng kapwa namin. Halimbawa rin, may kapitbahay na ganon, kahit hindi veterano, pinananatili ng mga veterano ang pagtulong sa kapwa. Doon ako nasiyahan yung talagang tatak ng dugong Pilipino na samahan ay anak ng mga veterano, pag nakasama diyan, nakalaan din ang buhay nilang tumulong, sumagip. Siyahan ako nung talagang maintindihan ko ang tungkulin
Ikaw ba taga sa Lapungan? Ha?
ng veterano.
Oh.
Ito nawa ang magsilbing inspirasyon at gumising sa ating bagong henerasyon na maging matatag at manatiling nakatindig, anuman ang hamon ng buhay.
Ako si Tomas Mendoza, Ciento Dos.